Mga guys, ayan po iluluto ko yung sigang. Napakulo na po yung tubig po doon. Ayan po yung puso ng saging. Ilalagay na po.
Yan. Oh, ang galing naman magluto ng ida ko, ha. Oh, nakikialam pong magluto si Ida ko kay...
Tulungan daw ako mga idol.
Ayun, para matuto daw siya. O, di ba? Ayan po yung isisigang nila, yung galing po ng bundok, yung pong malalaking udang. O, yan. Tapos, ito, meron pang kasamang ano. Ayan, oh, ibang...
Talangkang bundok.
Oo, umakyat na lang yan. Galing siguro yan ng dagat. Yun, abangan lang po mamaya.
Ilalagay ko na po ang udang.
Mm. Mm.
Kunting kulo lang po to. Pwede na po, kain na.
Ayan, ang galing ni Ida ko. Marunong na siyang magluto. Mm.
Yan na po yung niluto ko kanina.
Yun, kain na po tayo mga idol. Woo!
Kain po, kain po tayo mga guys.
Kain na po tayo mga idol.
Yun oh.
Kain po tayo mga idol.
Yung udang na binili ni nanay, na linuto ni Ida ko. Tinulungan siya. Nagluto. <laughs>
Inihaw na purong mga idol.
Kain na. Woo!
Ayan mga idol.
Mm, sarap ah. Mm, yun oh, sabaw oh.
Mm.
Oh, kasarap ng sinigang na ano, udang.
Mm, inihaw.
<laughs> Mm, mm, sobrang gusto.
Parang ko na. Mm.
Wala mo na yung kay Ida ko. Para ano.
Mm, ito.
Mm, galing nga magano yun eh. <laughs> Oh.
Mm.
Mm, mm, mm.
Ayan, oh.
Tapos may siling haba. Mm, mm. Masarap talaga. Mm.
Mm, sarap.
Manamnam.
Sabaw mga idol, oh.
Mm.
Mm.
Sarap.
Sarap. Mm.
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 Mm, mm. Mm.
Sarap. Ang kan oh, may isda pa. Mm. Mm. Tama dito.
Yan, lagyan natin ng sabaw. <laughs>
Mm.
Baman amoy baman.
Mm.
Yan, oh.
Ayan,
Ang daming kanin, oh. Oh.
Mm. Mm.
Mm-hmm. Ito po yung, ano,
Udang sa sapa.
yung udang sa sapa, native. Mm-hmm. Ano, masarap? Ang sarap.
Mm. Sarap pa rin.
Mm-hmm. Malaga.
Ano pa?
Malinamnam yung ano, udang ng sapa.
Mm.
Galing po ito ng Banawon.
Mm.
Yan. Yun. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
Sarap. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm-hmm. Ha?
Mm. Aking inihaw.
Oh, ayan oh. Marami pa tayo dito yan oh. Ayan oh. Yan oh. Oh. Ayos, sarap. O, di ba? Yan oh.
Mm.
Yan. Oh. Masarap naman yan. Yan. Ha? Laging masarap ang ulam ni Ida ko ah.
Mm.
Siyempre ah. Masipag naman siya. Sama-samang magkalap kay nanay. <laughs> Hmm. Ulit. Ayan oh. Hmm. <clears throat> Tapos sabawan mo.
Mm.
Hmm. Yan. Tapos. Tira. Mm. Mm.
Mm.
Sarap. Mm. Ayos. Mm. Yan oh. Mm. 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 Ah. Ubos ang kanin.
May inihaw.
Mm.
Mm.
Nagpawisan ako sa sabaw ng sinigang. Mm. Ayun lang, tapos na ako. Ayun lang po, mga idol, maraming salamat. Woo.
Salamat po mga guys.
Maraming salamat po.
Maraming salamat po.